Kamusta mga kakwentong Maynila? Tara, samahan nyo ako at tayo magkukwento sa pamamagitan ng ating mga vlogs. Friday, kasama natin ang Demolition Team. Siyempre, headed by the fearless Engineer Bulanon, June Ramos at Juancho Bernardino ang ating mga team leader, mga foreman natin. Hindi pa natin alam pagka ganito klaseng clearing kasi, hindi pa natin alam kung saan tayo ang destinasyon. Sadyang nakakaalam lang eh yung mga foreman, siyempre. Baka mag-leak sa mga, <laughs> alam niyo na.
Patinda na.
Soler Street tayo at medyo malinis ha, medyo malinis. Wala masyadong wala masyadong mga vendors pero maaga pa kasi, nasa alas 9:30 pa lang tayo eh. Usually kasi mga hapon na yun nandito. Ito nababasa ko rin sa mga comment-comment at nakakapunta rin ako dito pagkahapon, no. Talagang sa hapon na ata nagtitinda ang mga vendors ngayon, no? Iilan na lang yung sa umaga, kaya pagka nilakad natin na umaga eh, medyo halos wala na rin tayong makuhaan pagka umaga. Demolition team ang kasama natin. Uy, mukhang nadali. Eto nga sidecar, oh. Parang yelo ang dinideliver nito. Pagka mga ganyang walang upuan, yelo eh. Ayun, sampa na sa truck. Nadali yung sidecar. Kanino kaya yun? Mukhang iniwan lang eh. Kung nag-deliver, wala nang babalikan. Pagka mga ganitong klaseng clearing operation, hindi natin kasi nalalaman, no? Even yung mga tao sa truck, eh, hindi nila alam kung saan patungo o destinasyon, no? Siyempre, hindi maiiwasan yung may mga nagtitip, may mga tipster. Minsan kahit sa mga kawani ng mga, tingnan nyo yun, no? Dito maluwag, oh, no? Kahit mga kawani ng mga tauhan na empleyado, eh, syempre hindi natin mape-perfect yan, no? Pero ganun pa man, tanging mga foreman lang yung nakakaalam. Tapos, hihinto na lang, tapos yun na, uutusan na yung mga tao na bumaba. So, Soler Street, itong binabaybay natin, as you can see naman, wala namang mga vendors, pero ang problema, mayroong mga street dwellers dito sa gilid, oh. Mga maaga pa kasi, kaya mamaya pa gising ng mga yan. <laughs> Usually, pagka umaga, merong mga nagtitinda rito ng mga almusal, eh, no? Yung mga tapsilog, tosilog, daing silog. Pero ngayon, wala sila, no? Pero ganun pa man, eh, papasalamatan na natin yung mga ganito kasi wala naman talagang mga pasaway. Although may mga iilan na nakatambay, hindi natin alam kung ano ang kanilang agenda. Kung nag-aabang ba sila ng mga sasakyan o kung ano man. Malinis o dahil maaga pa. Madalas ang massive clearing operation, parang nagsimula tayo third week ng July hanggang sa pangayon, eh, talagang patuloy ang programa. No? Again, DILG ang may utos nito. In fact, magkakaroon nga sila ng uniform, standard uniform na nakalagay DILG sa likod, no? Yung ayon sa ating tipster na magkakaroon nga sila ng standard na uniform. Lahat ng clearing operation dito sa Kamaynilaan at baka posible sa mga iba't ibang lungsod na rin, no? Ang tawag sa kanila, Task Force ARO o Task Force Against Road Obstruction, TF-ARO. So yun ang tawag ngayon sa kanila. Soler Street, eto binabaybay natin. As you can see, malinis, maliban lang sa traffic. Although may traffic enforcer naman sa unahan, marami lang talagang dumadaan dito sa may Soler dahil yung iba kakanan papuntang Intramuros, yung diretso naman papunta ng Jones Bridge. Reyna Regente na kasi yan eh. Yung kanto na yan, yung may stoplight. Dito, marami rin din dito. Pero pailan-ilan na lang yan. Eh, dito naman, pasok na pasok sa bakenta as you can see, oh. Oh, malinis, oh. Ba? Good. Ito, Reyna Regente. Tignan natin kung meron tayo ma-encounter dito ng mga pasaway, no? Pero mukhang malinis, oh. Maliban na lang doon sa mga iilan na street dweller. Tawid tayo sa kabila. Dito sa kanto, merong sa kanto na Reyna Regente Corner Soler, meron naman mga task force dito na traffic enforcer, MMDA, meron din sa atin na MTPB. No? Ay, nako, nadali itong kartilya, oh. Sa case naman ng mga kartilya, eh usually nakatambay ito. Tapos minsan kinakadena pa sa bangketa. Pasensya nyo na, medyo maulan kasi. Kaya medyo merong moist yung ating lente ng gamit natin. Kasi mga nito mga nakaraan, merong mga thunderstorm, mga nag-uulan. Yan, medyo maluminaw na onte.
Kay Kuya ata yun, yung kartilya, oh. Wala pa yung truck natin, medyo nauna tayo eh, kasi traffic dun sa Soler eh. Kaya hinihintay natin yung truck para maisampa na itong kartilya na nakuha rito sa Ledgi Ledgi. Yung mga kartilya kasi usually hindi pa pinapasok, no? Usually nandoon yan sa bangketa, nakatali, nakadena, nag-aabang ng pan-deliver, no? Eh, nako-compromise yung bangketa. Although maliit na espasyo lang naman ang kinakain ng kartilya, no? Pero but still, nakakamasakit pa rin sa mata. Kumbaga, eyesore, mga obstruction ng bangketa. Kung ako ang tatanungin nyo, hindi naman talaga ma-perfect yung bangketa. Parang malabong-malabong ma-perfect yung bangketa na yan dahil, syempre, yung ibang mga businessmen, eh, si Kuya pala may-ari, yun. Ito nakaitim, siya may-ari ng kartilya. Sinasabi niya, nagdi-deliver nga lang, may deliver, parang ganun, no? O may idadalhin. Ano ba yan? Labo ng lente. Pagpasensya nyo na, medyo maulan kasi. Ayun, panay ang paliwanag ni Kuya. Isa to sa mga busiest street dito sa Divisoria o sa Recto, ito nga Soler Corner Reyna Regente. Talagang marami rito nga nagdi-deliver, marami sasakyan na dumadaan. Kaya medyo marami nga dapat linisin at ayusin dito dahil maraming dumadaan, no? Kaya dapat maluwag sana. Pinapaliwanag ni Kuya na mayroon siyang i-deliver o mayroon siyang naghihintay na i-deliver, parang ganun. Pagpasensya nyo na, medyo matagal yung truck natin. Ando dun sa may Soler, medyo na traffic eh, pero dyan lang yan. Medyo <laughs> masama tumingin si Kuya eh. Pero di natin alam kung makikiusap ba siya o nag-aangas. Ayun, papunta doon kay Foreman. Mukhang makikiusap. Ito yung kartilya niya. Ito nasa unahan natin. Ito may tali. Pan-deliver, malamang, no? Pan-deliver. Tagal ng truck, ah. Ayun, nakikiusap kay Boss Wancho. Nasa isang team leader natin. Pakinggan natin.
Ayun, pilit nakikiusap eh. Ang problema kasi nasa bangketa. Pagka pinagbigyan mo kasi itong mga ganito, pagka may nakakita eh, malamang pagbibigyan mo na din yung lahat. Kaya talagang dapat talaga yung mga team leader din ng bawat clearing operation eh, talagang mahigpit din, no? Talagang kailangan pagka nakakuha na eh, wala na talagang pakiusapan. Kasi mahirap eh. Pagka pinagbigyan mo yung isa, kailangan pagbigyan mo lahat, no? Pag naghigpit sa isa, kailangan maghigpit sa lahat. Eto na, yung truck natin at mukhang lilipat tayo sa pwesto ng area dahil narinig ko na na parang sakay na daw after. So meron nakakarga ng kartilya. Tapos eto din. Ito yung mga ginagamit sa pan-deliver, no? Yun, naiakyat na. Hindi na nakuha sa pakiusapan. Okay, akyat na tayo sa truck. Yun. Mga kartilya, sidecar, yung nakuha natin sa Soler. Saan kaya ang susunod na destinasyon natin? Evangelista, yung gilid ng Isetann Recto. Takbo. Yun, yun, yun. Yun, bakbakan. Huli. Oh, tapang ni Kuya, ang angas, oh. Babangga pa nun sa kotse. Ito, dali rin to. Evangelista Street, itong kalye na to. Yung iba, nakatakas na, oh. Uy, matakbo. Matakbo si Kuya. Yoy, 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 yoy. Angas, oh. Oh, sumampa. Oh, napilit kinukuha yung case. Ah, yung case ng soft drinks. Angas na na. Ito, kailangan maisampa na. Uy, uy, bumalik. Uy, uy, uy. Maangas, oh. Uy, mukukuyugin ka dyan. Angas, oh, angas. Medyo layo lang tayo na onte dahil sensitive si YouTube pagdating sa mga ganito. Pero inaawat lang naman yan kasi yun, kukunin niya yung soft drinks. Nakakuha na siya eh. Gustong kulit umisa pa. Inaawat lang naman yan. Hindi naman nagkakabakbakan pero nag-aangas lang kumbaga. Tinitingnan lang kung makakaisa pa ng soft drinks. Pero wala na eh. Hindi na napagbigyan.
Ayun, iangat na ha. Puro ano pala to eh. Puro mga cellphone case, mga paninda, mga produkto. Ayun, akyat lahat sa truck ng demolition. Ayun oh. Pati to, oh, nakabalot pa ng blue. Ibig sabihin, magbubukas pa lang. Ang angas ni Kuya dun ah. Tigasin. Evangelista. Recto Station, LRT2. Recto Station. Ito nakikita nyo sa gilid. Evangelista yung nasa gilid ng Isetann Recto. Tapos sa kabilang side yung Quezon Boulevard. Maangas pala yung mga vendors dito. Dumating na pala ang Manila Team Hawkers din. Andi dito na. Mukhang tinawagan din dahil pagdating sa mga vendor, eh, Manila Team Hawkers talaga ang related na related dyan. Dahil ang hawak talaga ng mga Manila Team Hawkers is yung mga vendor. Sorry. Yun, sinasampa na eh, itong mga paninda naman ng mga vendors dito. Yung nag-angas si Kuya. Although nakakuha siya ng ano eh, nakakuha siya ng soft drinks. Saka yung hihirit pa pero hindi na nakalusot. Talagang nagmatigas, no? Ito, may angas pa rito. Hop, tumatakbo yung bata. Ayan, no, LRT2. Ito yung mga maangas eh, no? Pasensya na, hindi tayo makatutok masyado dahil sensitive na si YouTube ngayon. Nagbaba na siya ng rules na yung mga parang bayolente, yung mga sigawan, yung mga parang takbuhan na parang bayolente, eh kinukonsider niya na na violence yun. Kasama natin dyan ang Manila Team Hawkers Demolition Team, syempre. Lakad na tayo rito, naisampa na. Ayun ang Manila Team Hawkers, oh, naisampa na yung paninda ni Kuya. Medyo nag-angas siya doon, nawala eh, oh.